So, ayan guys, ang dami nagko-comment sa akin na meron daw isang account dito sa TikTok na nagpo-post daw na yung anak ko daw eh namatay or what, ganun. So, nakakaloka, ang dami nagtatag sa akin, pero ngayon ko lang siya nakita, kaya pinuntahan ko agad yung account. Ayan, so basically ito yung account niya, ayan. Okay na sana yung ako lang yung idadama, yung ibabash, ganyan. Ito yung pinost niya. Picture nga to ni Natnat and Talia, pinagsama niya. <laughs> Nalito na ata kung sino si Natnat and Talia. So, ayan, nilalagyan pa niya ng ganyan. Nung di pa daw ako retoke, si Rosmar nung di pa retoke. Tapos yung picture ng anak ko, ginagamit niyang ganyan. Okay na sana kung ako lang eh. Pero may nakita nga akong post dati sa SOCMED na parang i-bash mo na lahat pero wag lang ang anak ko. Parang ganun, parang not my child. Kasi talagang lahat gagawin ng isang nanay. So, ayan, sinend ko na agad sa kakilala ko sa N B I and pinapadetect na natin kung kanino tong dummy account na to. And nagulat ako guys kasi kinomentan ko. Sabi ko dun sa post niya, baka wag yung anak ko kasi baka mas mauna ka pa mag-rest in peace. <laughs> Sabi kong ganun. Ayan, kinomentan ko lang naman siya ng ganun. Tapos biglang, ayan, this account is private. Pero kahit mag-private ka, kahit deletein mo yung account mo, uh, ang, ma- ang masasabi ko sa'yo, itapon mo na agad yung cellphone mo kasi papapuntahan kita talaga dyan sa N B I. Tatrabahuhin ko talaga yan. Ayan, kasi madedetect nun yung location mo, yung I P address mo, ayan, kung nasan location ka. Kaya kung ako sa'yo, itatapon ko na yung cellphone ko agad ngayon. Kasi kahit burahin mo yung mga videos, burahin mo yung account, ayan, no, wala ka ng chance. As in, pagka-comment ko, parang wala pang isang minuto, nag-private account na agad siya. Ayan, bigla na siyang nag-private account. Mm. Akala nyo ba naiinis ako sa mga pangbabash na ganyan? Eh, ano kung magkahiwalay yung mata ko, mayaman naman ako. <laughs> Ayan, huwag kayong mag-alala pagdidikitin natin yan, charis. Ayan, di ko alam sa mga tao, sobrang laki ng inggit sa... Ay, nako, hindi ko talaga... Alam nyo, akala nyo ba naiinis ako or, or nagagalit ako? Hindi ako nagagalit, wala sa akin yan. Kasi hindi ko naman ikayayaman kung ibabash nyo ko, di ba? Kahit i-bash nyo ako ng i-bash, wala akong pakialam. Sa sobrang takot niya, this account is private. Follow this account to see the content and engagement. Ayan. So, ayan. Be ready. And syempre, report nyo na lang tong account din na to. Pero kahit naman mawala yung account niya, ay nag-P M na rin ako sa mga admin ng TikTok para mabura na yung account niya. And nag-P M na rin ako para matrace na rin kung nasaan siyang location. Ayan, yung I P address. Kahit mali-mali mo ang location mo. Naku, yung mga dummy account na to. Alam niyo, hindi talaga ako namamansin ng mga dummy accounts. Dahil yung mga dummy accounts na yan, normally is mga duwag, mga nagtatago sa dummy account kasi hindi nila kayang humarap dahil mga weak sila, ganun. Kaya ayan, sana masaya at tulog mo at sana makatulog-tulog ka pa. <laughs> Ayan, at nag-P M na rin tayo sa kakilala kong mga pulis. Ayan, alam mo na, para alam mo, kasi bata yung inano mo eh, bata yung pinost mo, bukod sa child abuse, tapos nagfe-fake news ka pa, ganyan. Ako, napakatagal mong makukulong yan. Kaya, ayan, good luck sa'yo.